Lumahok ang PNP personnel mula sa Mimaropa sa talakayan hinggil sa Men Opposed to Violence Against Women Everywhere o MOVE na isinagawa sa Police Regional Office Mimaropa. Ang mga naging kaganapan mula kay Patrolwoman Ana Rose Guadaña.
Matagumpay na naisagawa ng Police Regional Office Mimaropa ang talakayan hinggil sa Men Opposed to Violence Against Women Everywhere o MOVE bilang bahagi ng 2024 National Women's Month Celebration na may temang We for Gender Equality and Inclusive Society na ginanap sa Hinirang Hall, Camp Brigadier General Efigenio C. Navarro, Barangay Suki, Calapan City, Oriental Mindoro, nito lamang Marso 22 taong kasalukuyan. Ang naturang aktibidad ay pinangasiwaan ni Police Major Christian A. Marquez, Chief CAD, kasama si Reverend Father Police Captain Arnulfo E. Fraga Jr., Regional Pastoral Officer, PRO Mimaropa. May kabuuang 50 tauhan mula sa Regional Headquarters, Calapan City Police Station, Technical Support Unit at Regional Support Units ang nakilahok sa nasabing aktibidad. Binigyan diin sa talakayan ang hinggil sa Gender and Development ni Miss Zara C. Magbu, Provincial Social Welfare Officer, Provincial Government ng Oriental Mindoro, at ang lecture hinggil sa Values Formation ni Reverend Father Police Captain Fraga Jr. Sa kabuuan, ang pagsasagawa ng talakayang ito ay ang magbigay ng kamalayan at edukasyon sa mga kalalakihan tungkol sa kahalagahan ng pagtutol sa karahasan laban sa kababaihan. Layo nitong magsulong ng respeto, paggalang at pag-unawa sa mga karapatan ng kababaihan at makapagbigay sa mga kalalakihan ng kasanayan at estratehiya kung paano maging tagapagtanggol sa mga biktima ng karahasan.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Ana Rose Guadaña, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat sa ating ka-PNN.